Okay, usapang dipstick naman tayo. Toyota 2L diesel engine. Hanggang saan ba dapat yung gauge ng langis? Oh, ito yung pinaka-gauge na. Ito kasi yung pinakataas na taas, yun yung maximum nga. Ito, yung sinundan niya, ayan oh, yun yung minimum. So, para sa akin kasi, mas nakakabuti yung kulang kaysa sobra. O, kagaya nito, oh. At dapat kasi pantay yung makina. Yung tayo ng sasakyan dapat nakapantay. Kasi kung hindi nakapantay, hindi magle-level yung sukat. O, kagaya nito, ayan oh. Ito siya. O, at dagdag kaalaman din kung paano malaman kung dapat nang mag-change oil ng makina. Dito lang o, hahagudin lang papapunta yan dito sa baba o, yan o. Malalaman na kaagad oh. Kitang-kita naman na makintab pa. Makintab pa yung langis at madulas pa, madulas pa. Kapag kaya wala ng kintab at sobrang lapot at sobrang itim na, yun na ang posibilidad. At ang mga diesel engine talaga, natural na maitim ang langis. Kaya kinakailangan yung ano niya, yung kintab niya at saka yung dulas pa, andyan pa, ayan oh. O, ayan oh, makintab pa siya at madulas pa siya pagka sinalat. Okay, ganun lang. Dagdag kaalaman lalo dun sa wala pang alam. Okay, thank you.